<laughs> Ang hirap makakita. Na, mahirap umovertake. Ang liliit ng kurbada. Mukhang kailangan ko tong gamitan ng magic. Ah, masigsag pala dito. Mukhang may signal na sa lugar na to. Ang lamig dito. Ang sarap ng panahon. Nalaman kung ano yung meron dito. <laughs> Puro sharp curves. Ah, ang ganda. Ang hirap makakita. Sana may mag-overtake sa akin. Ang hirap makakita. Puro tubig na yung salamin ko. Lumalayo na yung sasakyan. Lapit tayong konti. Okay, tuloy na ulit tayo. Nagpahinga lang ako saglit dito sa Ryan John's Restaurant and Pasalubong Center. Dito yan sa Aritao. So, tara na ulit. Walang signal dito kaya hindi ako makapag-search ng lugar. Ang gaganda talaga ng mga nadadaanan dito. Mula sa pagdating ko sa Dupax del Sur hanggang dito sa Aritao. Ang gaganda kasi habang dumadaan ka, habang naglalakbay ka, ang ganda ng mga tanawin, kita mo talaga yung mga bundok sa malayo. Hindi ko lang sigurado kung anong bundok yung mga yan. Pero tatlo lang naman yung choices dyan. Sierra Madre, Caraballo, at saka yung Cordillera. Pero ang gaganda, ang gaganda. Bawat liko mo talagang mapapawaw ka na lang talaga. So dahil pauwi naman na tayo, eh hindi ko kayang biyahihin mula sa Ifugao pauwi ng Las Piñas. Kaya ito, ah, nag-decide na lang ako na sa Tarlac muna magpahinga. Tapos mula Tarlac, ayun, Las Piñas na kinabukasan. Ay, wow, ang ganda oh. Ah, ang ganda no. Woo, ang ganda ng view. Ang ganda. Ano yung sinasabi ko? Ah, yung pag-uwi. Oo, dun nga sa Las Piñas nga ako uuwi. <laughs> Nalito ko. Kasi mula sa pinag-stayan ko sa Lagawe papunta sa Tarlac, sa pupuntahan ko doon, nasa two hundred twenty kilometers. Halos para ka na rin nag-Manila to Baguio nun. Wala pa ba yung Santa Fe na ba to? Hinahanap ko kasi yung munisipyo kasi doon ako hihinto para mag-pin ng location kasi nga walang signal. Eh, since munisipyo yun, malaki chance doon may signal. Eh, tatlo yung dala-dala ko, pare-pareho, walang signal. Smart dito, tsaka yung Gomo. Lahat sila walang signal.
Ang hirap dito pag may mga bus. Madami-dami kasi mga bus dito eh. Yung iba, uh, nahihirapan umahon. Hindi naman ganun katarik dito. Pero yun, may mga paahon na mahaba. Yun lang, mahirap pag nakapila sila. Talaga mahaba yung kakailanganin mo para makapag-overtake sa kanila. Buti ngayon, pa isa-isa lang yung mga nadadaanan kong bus. Truck pala, hindi bus. Ito, may seven eleven. Mukhang may signal na sa lugar na to. Ah, ito na rin yung munisipyo. Stop tayo sa tabi. Boss, Malico dito. Pamaliko. Pakanan. Sige po. Yan, so nakapagpin na ako. Ah, dito ba? Malico, dito po. Sige po. Yan, dito pala. Yun no, karerahan agad. Ano meron sa mga to? Nagkakainipan sa biyahe. <laughs> So yan, dito na tayo papunta sa Malico. Sabi nila maganda daw dito. Nung nag-Nueva Vizcaya ako nung isang taon, mula Nueva Vizcaya papunta ng South, ang daan ko ay sa Dalton Pass. May nag-comment sa akin doon, sabi na mas maganda daw sa Malico, try ko daw doon na dumaan. So ito, papunta tayo ngayon doon sa Malico. Hindi ko lang hindi ko lang alam kung Malico na to. Sabi rin ng kaopisina ko maganda daw doon eh. Pero nakasasakyan siya nung pumunta siya dito. Sabi rin ng kapatid ko maganda rin daw dito. Dumaan sila noon nung nagsagada sila, nakaban. Tapos malaman-laman ko, gabi pala sila dumaan. Ewan ko. Hindi ko alam kung gino-joke-joke lang niya ako. Paano naging maganda <laughs> kung gabi? Ano yung nakita niya? Mahirap. Ma-overtakean ko kaya to? Sigsag eh. Na, mahirap umovertake. Ang liliit ng kurbada. Mukhang kailangan ko tong gamitan ng magic. O diba? Nadaan ko sa magic kahit na nasa sigsag. <laughs> Praktisado to. Kagagaling ko lang ng Cordillera. Kaya fresh fresh pa sa ano sa ang tawag dito?
Basta, yun, yung parang instinct mo na yun. Fresh pa yung aking instinct. Alam ko masigsag, pero hindi ko alam na ganito pala. So yan, nakakatuwa yung mga ganito. Hindi ko lang alam kung madaming mga nagmomotor dito. May ilan akong mga nakikita, pero yung madami talaga, as in yung grupo-grupo, hindi ko sure. Parang ang lamig din ha. May lamig yung hangin eh. Kasi umaakyat tayo, pero kung gaano kataas to, yan, hindi ko sure. Ganda ng paligid oh. Nakakatuwa kasi ang daming kulay green, ang daming puno, ang daming halaman. Ayan, welcome to Imugan. Yan, may mga nakasalubong na ako. Ilan din to? Kasi sa direksyon ko, parang ako lang. Tsaka yung, yung minagic ko na high ace. Oh, mataas na rin pala to. Sana may mga nakakainan dito, no? Ay, parang kalbo yung parte na to. Nakatakot. Baka magka-landslide. Gusto ko huminto eh. Ah, ito, Imugan Viewpoint. Try nga natin sumilip saglit. Oh yan, kabundukan pala yung makikita dito. Ang ganda ng view. Boss, pwede po ba ako makipag, ano, magpagpa-picture? Kahit ano po, okay lang. Ah, naka-video po ba? Okay na po. Thank you po. Okay na po. Yan oh, ang ganda ng view. Puro mga bundok. Ah, tama na. May picture sila. Thank you po ha. So yan, resume tayo ng biyahe. Nakakita na ako ng viewpoint at nakapag pa-picture ulit. Kailangan lang talaga ng tigas ng mukha. <laughs> Nahihiya talaga ako magpa-picture pag ganun. Pero yun lang, kasi sayang naman eh, nandito na ako.
Pero depende din sa pa, pakikiusapan ko magpa-picture ha. Pag mukhang masungit, wag na. Kapag ka pamilya, yan, okay ako. Kapag solo lang, yan, nag-aalangan na ako kasi wala, bakit ako yung cellphone eh. Pero at least pag pamilya, alam mo yun, may kasamang bata. So alam mo na walang gagawing hindi mabuti. Yun naman, eh, para sa akin lang naman, yun yung parang criteria ko pag magpapapicture ako. Yan, dumadami na yung mga riders. Ah, may ganito. Oh, may mga kainan. Meron ding tindahan. Dami rin pala. May mga bahay rin pala dito. Kala ko ano lang siya, yung parang, yun nga, yung puro, yung parang daanan lang. Katulad nung sa, yun nga, sa Bicol Natural Park, tsaka sa sinasabi nila na, ano ulit yun? Bitukang Manok, yun, yun pala yun. Imugan Falls. Gusto ko makakita ng falls, kaso lang, ah, may hinahabol akong <laughs> oras kasi meron akong trabaho. Pag, pagdating ko sa tutuluyan, kailangan ko pa magtrabaho at ako'y tinatawagan sa opisina. Ewan ko ba, nag-leave ako eh. Hindi naman talaga tinatawagan, tinatanong. Sabi nung kaopisina ko, meron din daw mga nagpapatuloy dito. Yung parang transient, meron din daw. Kaso, hinahanap ko kasi sa Google, wala. Wala akong mahanap sa Google Map, sa Booking, sa Agoda, kahit sa Airbnb. Wala akong mahanap. Eh, para sa akin, nahihirapan ako kapag uh, yung direkta ka, yung pupunta ka doon tapos pagtatanong ka kung may available, mahirap para sa akin. Kaya hindi ko ginagawa yun, kaya hanggat maaari, nagbubook talaga ako. Ayan, yung minagic ko kanina. Nauna ulit, kasi huminto ako dun sa may, yung view deck kanina. Try ko ulit na i-magic. Yan, wala na ulit yung high ace na magic ko na. Isang ganun lang. Parang malapit na tayo sa taas. Kasi bumababa na yung bundok sa gilid eh. Malaman kung ano yung meron dito. Naiilang ako sa mga sasakyan sa likod ko. Feeling ko nababagalan sila sa akin. Paunahin ko na.
Nakahiya eh. Eh, hindi ko alam. Feeling ko ako yung nagpapabagal <laughs> sa kanila. Medyo sharp kasi yung mga kurbada. Eh, syempre, nag-iingat ako. Ayoko naman na ako yung dahilan ng pagbagal nila. Oh, ang lamig. Okay, lagpas. <laughs> Ah, try nga natin mag-stop sandali dito. Tignan lang natin yung view. Mapuno, parang puro vines. Tara. Ay, no, sa kanila easy-easy yung mga ganito. Hindi ko alam kung ako lang ba o kasi nakamotor ako. Kailangan ko talagang gumanon. Hindi ko alam. Medyo sharp kasi yung mga curve dito eh. Ito, baka may magandang view dito. Silip, silip, silip. Ah, mga tanim. Hindi ko alam kung ano. Parang siniguelas. Ah, kamatis pala. Kamatis ay no. Mga kulay green pa. Tara na ulit. Hanggang mga ganong silip-silip lang tayo kasi wala, mag-isa lang ako eh. Nako, mukhang uulan pa. Wag naman sana, mamaya na lang. Ang ganda, natutuwa ako sa mga ganyang halaman na yan, ay maliliit sa gilid. Ang ganda. <laughs> Nakakatuwa. Pag nakakita ko ng mga ganyan, yung mga halaman na yun sa gilid, feeling ko parang ang taba-taba ng lupa, parang ang sigla ng paligid para sa kanila. Parang alive yung kanilang kingdom. Plant kingdom ha. Kasi yung mga halaman eh kasama yan sa plant kingdom. Tapos tayo naman kasama sa mga animals. No, overtake ka na naman ako. <laughs> Hindi kasi pang ganto si Pacquiao eh, pang city kasi to. Di bale. Pag ako kumuha ng bagong motor, <laughs> pangarap ko lang naman. Meron ako, di ba, si Makyo. Kaso lang, wala ngang O R C R kaya hindi ko magamit-gamit. Oh, may hamog doon. Doon, may hamog. Dadaan kaya tayo doon?
Hmm, may habog-habog nga. Ah, Malico. Ito yung Malico. So, barangay pala siya. Yan, ito na, may hamog. Wow. Oh! <laughs> Nasa ano tayo ngayon? Silent Hill. Ang sarap ng ganito. Nakikita kaya nila ako? Baka hindi ako makita ng kasalubong ko. Mga nag-hazard sila. Sige, hazard tayo. Wala akong makita. Ayan, meron. Ang daming mga motor. Pero wala akong makita dito. May kainan ba? Wala akong makitang kainan. Yan, mahamog nga talaga. May mga parang pasalubong kaso wala eh. Wala akong makitang kainan. Ito, paliko pala oh. Oops. Nako, mas mahamog. <laughs> Ang hirap makita. Diyan, malapit na daw yung pupuntahan ko. Kaso wala talaga akong makita. Nakikita ko. Kaso malapit yung... Malapit lang yung mga nakikita ko. Yan, medyo lumalayo na yung vision. Parang ito yung sa mga laro eh, yung Fog of War. Makikita mo na lang yung, makikita mo na lang yung kalaban mo. Okay, nasa kanan daw. Ito. So, nandito na tayo. Hindi ko alam kung ano, ano to. Wala akong makita.
Dumating na tayo dito sa Malico San Nicolas Viewpoint. Ito ang pinin kong destination dito sa Malico. Mahamog ang paligid kaya hindi ko makita ang tanawin. Kaya naisip ko na dito na kumain at maghintay hanggang mawala ang hamog. Mataas ang lugar na ito. Nasa one thousand three hundred meters ang elevation nito na hindi nalalayo sa average ng Baguio City na nasa one thousand five hundred meters ang average na elevation.
Kaya naman pala malamig at mahamog ang lugar. Maganda daw ang tanawin dito kapag walang hamog, kaya gustong gusto kong makita ang view. Pero dahil medyo matagal-tagal na din akong naghihintay at kailangan ko nang umalis dahil malayo-layo pa ang tutuluyan ko, ay kailangan ko nang magpatuloy ng ride.
So yan, halos wala ka talagang makita dito. Maliban sa mga puno na nandito sa malapit. Wala na, pero bundok yung nandun eh. Thank you po. So yan na, tara na. Ang hirap makakita dito. Lalong mas mahirap pag nakababa yung visor. Yung salamin ko ang nagmo-moist. Ang ganda no, kapag yung bahay nyo eh madalas na nagkakaroon ng ganito. Hindi sa bahay ah, yung lugar. Ang hirap tumingin ng side mirror. Puti lang nakikita ko sa likod. <laughs> Hindi ako makapagmabilis. Nahirap makakita. Tinitignan ko lang yung dilaw. Puro puti. Ang hirap makakita. Sana may mag-overtake sa akin. Nakakakita kaso malapit lang talaga yung makikita mo. Yan, merong motor ha. Yan, wala na. Pero ang sarap dito ha. Ang sarap mag-ride. Siguro lalo kapag ka umaga, mas mahamog. Pero at least ito, napagbigyan ako ng hamog. Ah, kahit na tanghali, ito siya, mahamog. Ang salamin ko, puro butil na din. Malamang tong camera din, puro butil na. Pero wala namang ulan. Dahil lang sa hamog. Kasi di ba yung hamog eh, tubig din siya. Yan, may sasakyan na sa harap. Sundan natin sila. Wait lang nga. Stop nga ako saglit. Ang hirap makakita. Puro tubig na yung salamin ko. Malamang pati tong camera. Okay na. Malinaw na ulit. Ito, may sasakyan. Paunahin natin sila. <laughs> Nahihirapan talaga ako.
Yan, ito. Madaling makita. Sinusundan ko lang siya. Wala naman sigurong putol na kalsada dito. Katulad sa Cordillera. Na yung makikita mo yung isang linya eh basag. Tapos pagka dadiretso ka doon, bangin. Ay, parang mas madali pag walang salamin eh. Maya na lang ako magsasalamin. Mas malinaw kung wala akong salamin kahit malabo. Kaysa sa malabo talaga, puro hamog naman, puro moist. Yan, mas okay nga. Ha, huminto siya. So, mag-isa na ako. Sana may mauna. Yun, may sasakyan sa likod. Ang paunahin ko. Para susundan ko siya. Yan. May sinusundan na ulit akong bago. Siguro madali ito sa mga nakasasakyan. Kasi ako, nakamotor ako, hirap ako. Tapos, dagdag pa yung nakasalamin ako. Kaya, since malamig, pag binaba ko yung visor, magpapag sa loob. Eh, pag nakasasakyan, hindi eh. Tsaka ito rin naman yung kalaban ng motor, ulan. Hindi naman to ulan, pero halos parang ulan din eh. Naku, nararamdaman ko na yung pantalon ko. Malamig, parang <laughs> basa na. Sana pala nagkapote na ako bago umalis. Try ko magpalit dito. May kihinto ako. Magsusuot ako ng kapote.
Ayan mga halapips, nahihirapan na talaga ako sa punto na ito ng ride dahil sa hamog na sinamahan pa ng ulan. Mahirap makakita dahil sa hamog. Hindi ko maibaba ang visor dahil lumalabo ang salamin ko kapag binababa ito. At kung itataas ko naman ang visor ay mababasa ang pad ng helmet. Kaya hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Dagdag pa ang kawalan ng signal dito kaya hindi ako makagamit ng map. Nagtatanong-tanong na lang ako sa mga lokal kung ang dinadaanan ko bang kalsada ay papunta ng Rosales, Pangasinan. Pagdating sa Kapatagan ay nagkaroon na ng signal at nawala na rin ang ulan at hamog. Kaya naman ay naging mabilis na ang biyahe at dire-diretso na ang mga kalsada.
At pagkatapos ng halos tatlong oras, ay dumating na rin ako sa Tarlac City, kung saan ako nag-book ng matutuluyan. At syempre, sa Sogo ako nag-book. So yan mga halapips ha, maraming salamat sa pagnood, pa-like and subscribe na lang po. At hanggang sa susunod na ride, bye-bye!